Hi mga kalugit, good afternoon, good morning. Abi nyo kagabi, mga kalugit, i-share ko lang ha. Nakita ko akong tatay ba nga grabe antos niya sa iyang sakit. Wala man nang actually ang iyang sakit man gud, mga kalugit, is heart. Naghabok iyang heart ba. Tapos ang iyang lawas daghan tubig, puno ka tubig iyang lawas. Tapos so na, na okay, nagipakupusan na siya sang tubig. Tapos nakita sa x-ray ang iyang liko, ang baga niya daghang hangin kag tubig. So gibutasan siya sa gilid, gitubuan. Tapos pila na kami ka days sa ospital. Seven days na. Do ayo mo, mo- ano na kami karon? Oo, seven days na, eight days na karon. Tapos si tatay, makita nimo nga gaantos ang iyang sakit. Share ko lang sa inyo ha. Wala akong nagapanglimos diri ha. Gusto ko lang share kay sige ko hibi sa sakyanan. Ako lang isa. Kagabi, nakita nako si tatay. Gantos kay sakit kaayo iyang lawas. Nahaptan, di niya daw kaya. Maluoy ko sa iya. Di ko gusto nga makita siya nga gantos. Grabe kay ang ano, kay gihakwat niya ko, gihakwat ko siya. Gihakwat ko siya kagabi. Grabe iyang pasingit. Sakit-sakit daw. Hakwaton ko siya. Makasabot man ko kay gapamo ano siya, gamamalikas kay sakit kaayo. Ginakigan kami. Hindi ko kaya tanawon siya nga. Di ko siya kaya tanawon nga nagasakitan. Uy, God. Two days pa lang gani kami ha. twenty-nine thousand na yun.
Makita na ko siya gabi nagawas ko sa ospital kay hindi ko siya gusto nga makita nga nasakitan. Kay iyang lubot man gud. Napilasan na, dako kaayo. So amo to ginapasingit niya. Ginapasingit niya kay kung isdugon ko siya. Nga pamalikas siya. So kasabot ko sa iya. Kaya akong mama, naluoy man ko sa iya kay pila na ba ka di siya ga pantay. Di mga utod ko na sa gawas. Di pasalamat man ko nga naa ang utod ni mamang naga-help sa amon. Damo tao nga gadto man. Di ko gusto nga makita ang akong tatay nga gaantos nga ikapoy na daw siya. Pag ano sa ospital. Tapos hindi man siya kaliso maayo kay may tubo ang iyang gilid sa hawak diri. Tapos amo to siya maliso-liso, so masakitan siya sa gilid. So parang kagabi didto ko naghiga sa gawas. Kinagwanta ko lang akong hibi. Kay hindi ko gusto makita sa tao nga gahibi ko. So karon diri ko gahibi. I-share ko lang sa inyo samtang buhi pa atong ginikanan. Palanggaon nato atong ginikanan. Buhaton ang tanan. Akuha. Ibaligya na ako akong balay nga isa kay para sa akong tatay. Gikapoy man ko pero pag six days na ko diri sa amon, walay income. Gasalig na ko sa vlog ko. Pero ginaisip ko akong parents, akong tatay kung mauli ko sa Davao. Although maka-income ko dito sa Davao, makapadala na ko sa financial. Pero diri, kung ari ko diri okay. Pasalamat po ko sa mga staff ko nga wala ko nila ginabayaan.
Pasalamat pod ko sa ospital sa Galapati. Ginaasikaso kami. Kapoy kaayo. Tinuod lang. Kapoy kapoy, swear. Hindi ni kauihan. Akong tatay. Gusto ko pa maglawig pa ang kinabuhi sa akong tatay. Iska akong tatay sa una, hindi niya ko dawat before. Pero ipatawad ko na akong tatay. Sa mga customer ko dyan sa Davao, pasensya lang. Na ako sa akong tatay. Gusto ko na kita ni mauli para makakwarta ko. Pero dakod ko ani akong tatay. Hindi man pwede nga mauli akong mga utod. Kung mauli sila, manganga kami. Una, gasalig na lang kami. Gasalig na lang ako sa akong vlog kag sa income na ako sa salon. Kung pila income ko everyday, amo na lang itong ginapadala sa kuha. Pero never ko maglimos diri sa Facebook. Hindi ko magayo. Hindi ko magano. Kinashare ko lang sa inyo. Gusto ko lang ipagawas para mamatan ninyo. Hindi ni kadramahan, hindi ni kahuian. Kagabi, nakita ko akong tatay nga ganto sa iyang sakit. Nagawas na lang ko kay di ko gusto nga makita siya nga nasakitan. Grabe. Di ko gusto nga maantos sa akong tatay. Gusto niya tani mag-uli. Pero unsaon man.
Pasalamat mo ko sa mga munisipyo, munisipyo sa Esperanza, gibuligan nila ko. Kay Lola Vice, kay Buyo, sa uncle ko. Thank you sa inyo, sa mga S B member nila. Pasensya lang, gina-share ko lang sa inyo kayo. Sakit kay akong dugan. Gusto ko lang nga nag-post naman ko sa Facebook. Buhaton ko lang tanan. Good morning sa inyo. Basta ang mambal ko lang sa inyo, halugan nyo inyong tatay. Palagaan nyo. Eh kung madula na na sila, hindi mo na na sila ma mabalik. Sakit kayo. Kung mayaman lang ko. Thank you kayo sa inyo. Sa mga followers ko sa Esperanza, thank you. Sa mga ano, sa mga customer ko sa Davao. Pasensya lang kamo. Ano ako diri sa Sultan Kudarat. Taon-taon malakaw na pod ko, pero hindi ko gusto may makita ko tatay gantos siya. Naku na iyang pilas sa buli. Tingin ko maliso siya dito. Masakit siya, masakitan iyang ano, ang, ang iyang ano ba, iyang gilid, di kayang tubo. Gusto na lang gani na tanggalon. Kung unsa jud ang plano sa Ginoo, siya ang magbuot. Thank you.